Yan ang takot ko sa yung isang araw na naulan-ulan ano, nandyan ako sa ilalim. Tingnan mo guys, hindi talaga mapakinabangan. Laglag. Laglag ang pangkaldero natin ito. Walang makuha ng guys. Paano na to guys? Nakakapanlumo, pinagpaguran.
Pati pisi daw.
Ito na ang kalaban natin pagdating sa gantong hanap buhay. Pag umulan, laglag.